Magandang araw, mga ka-Teacher Updates. Isang mahalagang balita. Ayon sa Department of Information and Communications Technology o D I C T, nasa pitumpu't walong porsyento na ng ating mga pampublikong paaralan ang may internet connectivity. Ibig sabihin, malaki na ang naitutulong ng internet sa mga guro at mag-aaral. Pero ayon kay D I C T Secretary Henry Guada, may labindalawang libong schools pa rin na wala pang internet, karamihan sa mga malalayong lugar. Kung babalikan natin, noong dalawang libo dalawampu't dalawang Senate hearing, napag-alaman na isa't walong porsyento o anim na raan at animnapung schools lamang sa halos apatnapu't apat na libo't apat na raan at dalawamput isang public schools sa buong bansa ang may access sa libreng Wi-Fi. Malaking agwat na ang naabot ngayon. Malaking tulong ang internet sa modernong edukasyon mula sa online resources, e-learning platforms, hanggang sa communication ng mga guro at magulang. Pero paano naman ang mga batang nag-aaral sa mga lugar na wala pa ring koneksyon? Hindi ba't mas lalo silang mahuhuli sa digital learning? Ayon sa D I C T at DepEd, tuloy-tuloy ang kanilang hakbang upang masiguro na bawat paaralan ay may access sa internet. Target nilang mabawasan o tuluyang mawala ang digital divide sa bansa. Kung magiging matagumpay ang proyektong ito, mas magiging pantay ang oportunidad ng bawat batang Pilipino sa pag-aaral gamit ang teknolohiya. Kayo mga ka-Teacher Updates, ano ang masasabi ninyo? Sa palagay niyo ba ay sapat na ang internet connection sa inyong lugar? Ano kaya ang mga dapat pang gawin ng gobyerno para matulungan ang mga paaralan na wala pa ring internet? Mag-iwan ng komento sa ibaba para sa inyong opinyon. Like, share, and subscribe para sa iba pang DepEd at education updates.